Hindi ko naman akalain na
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Sa pagpapatuloy ng istorya ay ini-interview pa rin ni Kalingap Rab si Kuya Roel and Miss Reychelle. Sa pagkakataon naman ito ay ang unang tinanong ni Kalingap Rab ay kung ano ang pangarap nila sa isa't isa. Sabi naman ni Kuya Roel ay ang pangarap niya daw kay Miss Reychelle ay yung makapunta siya sa mga lugar na gusto niya. Pati din daw ay sana kasama din doon ay ang pagpunta nila sa Davao o sa pamilya ni Kuya Roel. Kasi kapag nakapunta daw sila doon ay makakapunta din daw sila sa bahay ng lola ni Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pagtapos naman ito ay sinabi naman ni Miss Reychelle ang pangarap niya naman daw para kay Roel. At sabi naman nito ay ang tanging pangarap niya lang daw ay sana makasakay na daw ng roller coaster si Kuya Roel. Kaya naman nagtawanan ang lahat. Pagtapos naman nito ay inalam naman ni Kalingap Rab kung ano daw ang dream age ng dalawa kung saan sila ay ready na sa pagpapakasal. Sumagot naman si Kuya Roel at sinabi na ang dream age niya daw sa pag-aasawa ay siguro sa pagitan ng twenty-nine or thirty. Sabi naman ni Miss Reychelle ay ang sa kanya daw ay basta't mapatapos niya na daw ang lahat ng kanyang mga kapatid. Sabi naman ni Kalingap Rab ay ano daw ba yung tunay kung hindi niya isasaalang-alang yung mga kapatid niya, anong edad daw gusto mag-asawa ni Miss Reychelle. Kaya naman sabi daw ni Miss Reychelle ay kapag thirty years old na daw din siya. Ngunit maaari pa naman daw itong magbago.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of My life. Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pagtapos naman nito ay tinanong ni Kalingap Rab kung ano ang love language ni Kuya Roel and Miss Reychelle. Kung ito daw ba ay quality time, words of affirmation, uh, receiving gifts, at iba pa. Ngunit ang sinagot ni Kuya Roel and Miss Reychelle ay quality time.
Um, ano naman yung pangarap nyo na, na magkasama kayo as a friend, parang ganun. Ano yung pangarap nyo together? Halimbawa, gusto nyo makapag-travel, parang ganun. Ano yung pangarap nyo na kasama ang isa't isa?
<laughs> Alam ko pangarap niyan.
Ikaw ba?
Siguro, minsan inaya, inayaya, niyaya ko siya sa mga, halimbawa, kung gusto niya pumunta ng Baguio, ganyan, mga lugar na gusto niya, oo.
Ah, travel nga. Travel.
Pero hindi pa naman sa ngayon.
Di pa sa ngayon.
Pangarap pala.
Pangarap pa lang.
<laughs> Oo.
Ikaw?
So, kanya makasakay ng roller coaster.
Ha? Ano, ano?
<laughs> Makasakay ng roller coaster.
<laughs> Roller coaster.
<laughs> Mahirap. At isa din yun sana, sana makasama sila. Siyempre si Reychelle na makapunta sa lugar namin sa Malalag. Kasi isa din yun sa pinapangarap ko din na mapuntahan niya yung lugar nat ng papa mo doon sa Malalag.
Hmm.
And siyempre pangarap ko din na mapuntahan niya yung kanyang lola doon sa Bukidnon at maging mga pinsan niya doon.
Uh,
Kaya sana mangyari yun. <laughs> Oo.
pangarap talaga ni Insan, no? Sayang naman kung hindi matutuloy. Di ba, Reychelle?
Pwede mo naman kausapin si Papa andyan na.
Mamaya kakausapin namin. Ano? <laughs> Nag-interview pa tayo. Ito naman, uh, si Roel muna, ano? Ilan, anong age ka or your ideal age mo na mag-aasawa ka? What is your ideal age to get married?
Grabe. Siguro ano naman ako ngayon? Siguro, <laughs> sa akin lang, ah, sa mga lalaki wala namang problema yun kung kahit anong edad.
Ano? Ah, ah,
Siguro mga twenty-nine or thirty.
ah, twenty-nine or thirty.
thirty.
Ilang taon ka na nun? <laughs>
Hindi ko alam.
Ilang taon ka na? Ilang, ikaw naman, Reychelle. Anong ideal age mo na makapag-asawa?
Kapag nakatulong na ako sa mga kapatid ko, kapag naka, kapag nakapag, nakapagpatapos na ako ng mga kapatid ko sa pag-aaral.
Ay, matagal pa yun.
Baka,
Ilang taon pa lang si Kat- Catherine. <laughs> Hindi, ano lang. Sabihin natin, tapos na yung lahat.
ideal.
Yung gusto mo lang.
thirty.
thirty.
<laughs>
Ngayon kasi, normal na lang ang gano'n, nag-aasawa eh. thirty.
Depende pa rin. Pwede pa rin magbago.
Pwede pa rin magbago. No?
Nasa tao yun.
Mm. No, kasi ngayon talaga, karamihan, inuuna yung career, no?
Yo. Mas gusto maging stable.
Mga artista nga, thirty plus na, di pa nag-aasawa, no? Ibang artista. So, ayan. Lapit-lapit na tayo. Nasa ano na tayo? fifty percent. <laughs>
May kalahati ba?
Merong ano, no? Uh, five love language. Familiar kayo doon? Ah. Five, five language. Yung Ibig sabihin, ayan, merong five love language, no? Merong act of service, physical touch. Ibig sabihin ng act of service, halimbawa, maasikaso ka sa kanya, ganyan. Meron naman physical touch, yung malambing, clingy. Meron naman words of affirmation, yun naman yung palaging sasalita na, oo.
So, verbal.
Meron naman quality time. <clears throat> Ano? <laughs> Quality time.
Diba yun, di ba? Sige.
Tapos meron namang receiving gift, yung parang bibigay ka, ganyan. Um, ikaw, Insan, ano yung pinaka uh, love language mo? Yung primary. Uh, although, meron ka naman lahat, ano yung pinaka ano mo talaga?
Yung sa akin is sa akin is ano, uh, quality time.
Paano mo pinapakita yung love, yung pagmamahal mo?
Kasi kung quality time, bali pasok na yung lahat, yung apat, di ba?
Ah. Oo nga, no?
Receive a gift or something, mga ganun.
Sabagay, oo.
Oh, quality time po.
Ikaw naman, Reychelle.
Ganun din. Quality time.
Quality time din. Pero ano yung nakikita mo kay Roel? Ano yung nakikita mo kay Roel na love language niya?
Clingy.
Oy, physical touch. <laughs> Ikaw, sabi ni, sabi ni Roel, ba't mo sinabi? <laughs> Joke lang. Ikaw naman, Insan, ano yung nakita mo sa kanya na love language niya?
Siyempre yung ano, yung pagiging ano din, yung appreciative siya sa mga pinapakita kung ano.
Ah, ah, ano?
Words of affirmation.
Words of affirmation. Nice, nice. Ah, ano naman yung pinakamagandang regalo na natanggap mo kay Insan, Roel?
Kwintas.
Kwintas? Wow. Ikaw naman, may natanggap ka na ba? <laughs> Wala pa. Normal yun kasi oh. Siya naman yung nanliligaw eh. Ganun talaga, di pa naman kasi kayo eh. Nung una ko yung magkita, no? Ano Insan Roel yung first impression mo kay Reychelle? First impression mo sa kanya?
Siyempre, di na tayo, ano pa, lalayo pa.
Uh, maganda.
Maganda. Oo.
Tapos, hindi, kung ano ka ba, halimbawa, nasungitan ka ba or ano?
So, at nung medyo na, hindi man, uh, at nung medyo nakikilala ko na siya, mabait.
Hmm.
Mabait talaga.
Pero sa una, maganda, tapos, akala akala mo. Pero ano talaga siya, mukhang mabait na talaga.
Mabait talaga. Wala naman akong approachable na tao.
Ah, parang approachable, ganon. Smiling face, you know?
Kaya nga.
Ikaw naman, first impression mo, <laughs> Roel. Ah.
Ay?
Masungit ba o ano? Ikaw?
Ma- kung titingnan, parang masungit.
Oh.
Tsaka ano, parang hindi siya nag-entertain ng iba.
<laughs> Parang ano, hindi siya approachable.
Mm.
Ganon.
Kung titingnan, pero pag nakilala mo, hindi naman.
Pero, eh, don't judge the book by its cover.
Mm.
Ah.
Kaya nga, kung titingnan ng
<laughs>
Kaya nga.
bago.
Ah.
Baka mag-away kayo, ha?
Oh, baka mag-away ah. Hindi pa pati kayo nag-aaway, tampuhan lang.
Hindi man.
<laughs> Alright, so meron tayo ditong fast talk.
Oy, bakit hindi ang interview mo pa?
Uy, may bagong ano na.
Okay, fast talk tayo, bro. <clears throat>
<laughs>
Uy, ano yan?
Ayan, so tapos yung interview natin. Meron pa tayong fast talk dito. Um, ano nga ganito, dapat pagtanong ko, sabay kayong sasagot.
Oh my God.
Ah, sabay dapat kayo ah, sa fast talk.
Hindi.
Um, maputi o kayo manggi?
Iyo manggi.
Sabay. <laughs> Madaya, madaya, sorry.
Oo.
Bilang na lang, bilang.
Uh, two, three, go.
Ah, sige.
Maputi kayo manggi.
Sakto lang.
Iyo manggi. Wala mang sakto lang.
Oh,
Wala man sa choice yun.
kaputi. Ay, kayo manggi.
Oo, dapat sa choice lang.
Sakto. Parang magkano. Maputi na ma... Kayo manggi.
Na may pag...
Oh, kayo manggi yun.
Kayo manggi naman.
Ay, manggi.
Oo.
Kayo manggi. <laughs> Sakto.
Oo. Ah,
Ayaw pa.
Pare-pareho tayo eh. Uh, city or province?
<laughs> Grabe. Province.
Friends.
<laughs>
Hugs or kisses?
Hugs.
Hugs.
Malalag o Daet?
Diet.
Light.
Sa pag andyan ka na sa piling
Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!
At ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa.